Ang pagbibigay ng magandang halimbawa ay hindi ang pangunahing kailangan para sundan ka ng iba. Sa halip, ito lang ang natatanging paraang gawin. Dahil ang pagiging huwaran ang pinakamataas na antas ng edukasyon na maaari mong ipamana sa mga kabataan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tiningala ng lahat dahil sa kanyang angking katapangan at lakas ng loob. Nangibabaw sa mga kasabayan, inidulo ng mga tagahanga at nabansagan sa pangalang di na lilipas pa at patuloy na hinuhubog ng panahon. Ngunit higit pa sa lahat ng ito ang natatagong kabutihan na sa kanya'y bumubukal. Ang kwento ng makasaysayang pagtalon sa pinakamataas na tulay ng Pilipinas. Dante Varona o yung tinaguriang ang nag-iisang hari ng stunts. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din